Dito natin
Ah, guys, dito ako maghahunting, oh. Ilog.
Wala siguro dyan. May CCTV.
Ayan.
Yan na siya ba? Isang CCTV yan. Araw.
Lalim ba to?
poste.
Ilog. Ah, malinis pa. May tulay. Ayan, tulay. Dito kami bababa, oh. Diyan tayo bababa na, pinsan. Ayan, dyan. Eh, dito, pwede kumain dito. Ayan, dito tayo kakain. Eh, may dala kaming baon.
Ibaba sa may tubig.
May mga baon kami.
Doon natin ibaba.
Sige.
Alin?
Doon no, sa hagdanan doon tayo. Baba natin pagkain sa isang sulok.
Saan ba tayo kakain? Dito ba o doon?
Dito na lang.
Dito na lang.
Hindi yung gagalaw.
Na ano magagalaw niyan dyan? Eh, dyan tayo bababa, oh. Pwede na dyan.
Pwede naman dun.
Ayun, may hagdanan doon. Oh. Oo.
Oh, ganyan lang, oh. Mas madali nga paahon dyan, eh. Tara, baba tayo.
Pang ano, pang masakit ang tuhod.
Alin? Okay guys, testing natin ang ano, no? Testing natin yung hagdanan. Hindi pa kasi nagagawa to, eh. Ano lang to. Doon sa kabila, maganda na yung sa kabila. May hagdanan doon. May hagdanan. Yan. Medyo, ano nga, mahirap nga. Pero kung paahon, saglit lang. Ayan. Yeah.
Yan. Ngayon, puro buhangin. Oh, tsaka umambon.
Ha? Ay, hindi yan. May araw. Hindi yan. Baka yung laway ko tumalsik lang.
Yan.
Tumalsik lang siguro yung laway ko.
Saan ba?
Ayan.
Ito? Medyo malumot na buhangin.
Eh, mulete kasi sa loob.
Diyan tayo dito may tubig na yan o dito na lang. Dito na lang.
Talagang gusto mo rito. Ang ganda-ganda ng pwesto ron.
Oo, eh, dito na lang tayo. Yung hinawan mo, kamay.
Hindi dyan. Sige. Saan tayo pwede dyan? Eh,
Ito lang, pwede na eh.
ikaw, bala ka.
Ay, dito na lang.
Diyan na lang, oh.
Ayan, dyan na lang, oh. Yan, sa lapad na yan. Tapos pagsandok mo ko.
Paghimay mo.
Oh, ang ganda, oh.
Bakit ng likod ko mo?
Parang kidlat, oh.
Sasabihin, tagal kong kumain. Ay, nako, like father, like son.
Mm.
Oh, teka na.
Tigas.
Maliliit na.
Oo, diba?
Oo, sige, malaki yan. Hindi yan.
Kain na tayo, kain. Doon, maghuhugas ng kamay. Yung kulay green.
Pag may natira. Pag may natira, pwede tayo. Tubig na kung galing sa lampas, sa drainage ng mga bahay araw-araw.
Yun, malamig yun. Yung nalabas na yun.
Mga bahay yan ba yan? Doon galing.
Oh, yung ano doon, may sibol.
Hindi sa mga
Sumisibol yun.
mayroong bukal.
Kain muna, guys.
Uy, sakit sa buo.
Ha? Tinitingnan natin kung meron tayong mutyang makikita. Yan. Ano kaya ito? Kalimitan. Puro kung ano kidlat. Wala. Hirap maliliit ang ano kasi. At sobrang lalaki naman ng iba. May talangka. May talangka. Wala. Mukhang liit lang ng mapaghahanapan natin. Wala na iba. Yung malakas yung agos. Medyo malakas din naman ang agos, ano.
Sa dagat meron ba kong mga dyan?
Pwede.
Hindi yan, sige.
Pwede.
Aliya ka dito. Aliya ka no?
Hindi siya. Ayun, pato-pato mo sa loob. May mga ano.
Sayang, yung ano, yung
Eh, tignan mo yung mga bato-bato sa loob. Baka ano yan.
hindi. Yung magnet niya, dala niya ba yung magnet?
Tignan mo, may mga bato yan, oh.
Ay, hindi ito.
Diba? Ano yan, mga graba?
Wala yan. Hindi, binuga ng ano to, ng bulkan.
Niyayaya ko.
Binuka ng bulkan to.
Ano yan, may mga bula-bulaklak yan. Pag lumaki.
Kunin natin itong isa.
Meron ka na, happy ko
Ito, pwede to. Tingnan natin itong isang to.
Ah,
Hindi ko makakita, ang dilim.
Ano ko mga bagong naman.
Kalimitan, puro ganun eh. Ayan, yung mga ganyan, no? Mga puti. Pero kailangan natin ng mutya. Kasi mga binuga ng lahar to eh. Kaya ito, batong o sana lumutang, no? Ang kayang makuha lang dito yung batong lutang. Batong lutang. Tingnan natin ha. Kukuha tayo ng batong lutang. Tingnan mo. Kailangan natin kumuha ng batong lutang. Lubog. Lubog.
yay.
<clears throat> Lubog na rin. <laughs> Lubog na rin. Lubog na rin. <laughs> Hindi na siya batong lutang. Batong lubog. Nga lang. Ano ito? Oh, sumunod ka. Baka mabubog ka.
Ayan, bulaklak.
Ah! Dati pag meron ako nasama sila, ano, pati si Jal,
Naglalaro kayo.
malayo. Ay! Ay, pa namin. Ay, pa. Ay. Oh yeah. Mga gabi.
Yeah. Wala ka halos makita kasi lahat.
Ayan o, meron mga bahay. Tama. Ma! Ma! Ang lalim dito. Ma! Oh. Oh, oh, oh.
Puro.
Oh!
Siguro bigat din ito. Ha? Madulas dyan.
Ay, may kalabaw. <clears throat> Hanap tayo ng mutya ng ngipin ng kalabaw. Ang kalabaw, nakatingin sa atin, oh.
Uy, meron mga gold.
Tatlo.
Meron mga gold, mga bato-bato.
Wala. Ang guys, kung naka, ano nyo to, ano. Apat talaga siya eh. Swerte raw pag ganito, apat eh. Yan o, apat oh. Ewan ko kung ito yun. Yan oh. Pero, kuha tayo, sample. Alam mo, pampaswerte to. Kuha tayo. Makikita na perlita yan. Apat siya. Meron kasing ganito yung puro tatlo lang. Tatlo. Mapaktaan kay Perlita.
Tignan mo to.
Ha? Hindi yan.
Hindi to.
<laughs> Hindi yan.
<laughs>
Hindi basta-basta yun. Maliit lang hanggat maaari, maliit lang sila. Sa akin nga, medyo malalaki pa eh. Tapos bilog. Yung maganda pagkakabilog, tapos medyo makinis.